Ngayong araw, gagawa tayo ng kayuran ng nyog. Ayan, nakakating na ako ng stainless steel. So, ang gagawin natin dyan mga bay ay lilinisin natin. Ayan, pakikintabin natin, i-grind natin ng husto para lumabas yung kintab niya. So, madali lang gumawa ng kayuran ng nyog mga bay. So, uh, itong video na to ipapakita ko ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa nito. Uh, madali lang to mga bay. Uh, magka-cutting ka lang ng stainless steel na makapal. Tapos uh, yun, i-grind mo siya ng kurting pabilog yung ulo. Ayan, katulad ng ginagawa ko. So kailangan natin yung pantay yung pagkabilog niya para hindi naman masagwa tingnan. So ayan oh, uh, pagkatapos niyan, so ayun, nililinis natin, nalagyan natin ng ano, uh, talim yung dulo. Uh, saka natin lalagyan ng ngipin. Ayan, naka naka ano na, nakabibil na siya. So matalim na yan yung gilid niya. Ayan, yung bilog na yan, matalim na. So gagawin natin ngayon, uh, gagam- gagamitan natin siya ng manipis na cutting disc. So ayan, uh, ginagrind na natin para ayan, para may ngipin siya. So ayan, tapos na no. Tapos na nating uh, lagyan ng ngipin. So ayan, uh, ang gagawin naman, ayan, may kinating na ako dyan na plate na para paglalagyan na. So ayan, tapos na yung ano natin, yung uh, kayuran natin na stainless steel. So ang gagawin naman natin ngayon, dahil may upuan na tayong nakating, ay gagawa tayo ng paa. Paa naman ang ilalagay natin. So ayan, sinusukatan na natin kung gaano kahaba o gaano kataas. So yan ang tubo na yan ay conduit lang yan, yung manipis na tubo na galvanized. Pati yung upuan niya galvanized. At saka yung pinaka ngipin ng kayuran natin ay isang stainless steel yan, hindi na hindi kinakalawang. So ayan, uh, medyo dinigri natin ng konti yung pagcutting para tagilid ng konti, hindi diretso yung pa, paa niya. So ayan, itata, uh, i-welding na natin sa uh, kanyang upuan. Tingnan natin kung anong kalalabasan.
So ayan mga bay, no. Ayan, sinisilip natin. Kailangan, kailangan din natin na diretso yung uh, paa natin ng ating kayuran. Medyo tagilid siya pero dapat pantay dun sa kabila na pantay ang degree. So ayan, hindi naman natin pinupull weld dyan, no, kasi hindi naman uh, matibay naman yung ginagamit natin pang welding. Kahit uh, maliit lang na taking, okay na yan. Hindi na basta-basta matatanggal yan. So ayan, malapit na. Sa kabilang side na naman, lagyan natin ng dalawang paa ulit. So marami na nga pala akong nagawang ganitong klaseng kayuran mga bay. Marami kasi ditong Pilipino dito sa South Africa na nagpapagawa din sa akin. Ayun, pag nakita nila na may ginawa ako doon din, marami din na, na nagpapagawa din. At uh, tayo naman ay hindi naman mahirap gawin kaya walang problema. So ayan, tapos na. Titingnan natin kung nasa tama ba yung ano niya. Pantay ba yung paa niya. Kung hindi pantay, i-grind mo lang yung isa hanggang magkapantay siya. So ayan, malapit nating matapos. Pagkatapos niyan, ay yung ano, yung pinagweldingan, pipinturahan lang natin yan parang, parang galvanized din para pantay ang kulay. Hindi yan basta-basta kakalawangin kasi yung plate na ginagamit natin na upuan ay galvanize, galvanized yan at saka yung paa niya. Ang welding lang dyan ang madaling kapitan ng kalawang pero kailangan natin pinturahan. Ayan, binobolt ko na yung ano, yung pangkayod mismo dun sa uh, inuupuan. Kailangan mahigpit ng mahigpit kasi para hindi matatanggal. Yan yung kabayo ni Juan na hindi kumakain pag hindi sinasakyan. So ayan, tapos na. Ayan na. Kahit gaano pa kabigat na tao ang uupo dyan, hindi basta-basta masisira na. Ayan, oh, ang ganda ng paggagawa. Ang gagawin natin dyan mga bay ay pipinturahan naman natin. Okay. Ayan, tinitesting pa kung gagana. Okay, so ayan na mga bay, no. Pagkatapos natin na ipabricate yung ano, uh, kayuran ay ating pininturahan at ayan na ang kalabasan. So hanggang dito na lang mga bay. Thank you for watching. God bless mga bay. Alright.